Hello mga manay! Welcome sa ating kusina. Muli ako ang inyong madiskarteng nanay at ngayong araw tara samahan niyo po ako. Dahil alam niyo ba yung mga leftover nating ulam, eh pwede pa natin gawa ng recipe para mas lalong sumarap at maging special at makain ng ating pamilya. So dito sa ating lulutuin ngayon, samahan niyo ako dahil ituturo ko sa inyo kung paano yung aking pagluluto ng ganitong ulam para makain at hindi masayang. So, eto na nga yung kwento mga manay. Bali, kumain kami sa labas ng pamilya ko at nag-order kami ng isang large size ng crispy pata. Pero ang nakakalungkot, tinry lang namin ng tig-isa lang yata kami. Tapos hindi na namin kinain kasi hindi namin nagustuhan dahil dry yung pagkakaluto at maalat yung timpla. Lalo na yung suka na sinerve sa amin, ang alat din. Kaya hindi namin nabet. Ngayon, eto nga, nag-ready na ako ng mga gulay. So, gagawan ko na lang ng technique. Sabi ko, lulutuin ko na lang para maging masarap at makain kaysa masayang. So, napakasimple lang nito mga manay para dagdag idea rin po sa mga mami na gaya ko para po hindi masayang yung ating pagkain. So, eto nga, maglalagay tayo ng oil. Naglagay ako ng 3 tablespoon ng oil. Then, magigisa ako ng 1 tablespoon ng minced garlic. Then, habang ginigisa ko to, ilalagay ko na rin yung sibuyas. Maglalagay ako ng medium size ng sibuyas. White onion, pwede nyo rin pong itry. Kasi sayang naman, sabi ko, anong gagawin natin dito? Eh, dry yung crispy pata na sinerve sa amin. Ayaw ko naman magreklamo. Siyempre, ramdam mo rin, di ba, yung mga nagtatrabaho doon. At pwede nga mangyari na sa kanila ikaltas yun. Kaya sabi ko, i-take out na lang natin. So, ito na nga pagkatapos ko magisa yung sibuyas at bawang, sunod ko nang inilagay yung na-chop na crispy pata. Eh, ang laki nito, large size mga manay. Kaya sabi ko, iuwi na lang. Then, sinama ko na rin yung buto kasi pampalasa din yan. So, igisa-gisa lang natin para po mas masarap. So, dito hindi na ako maglalagay ng asin kasi nga maalat na to mga manay. Bale, ang ginawa ko, naglagay ako ng tubig. So, sa tubig po, naglagay ako ng 3 cups ng tubig. Yung sakto lang. Then, tinakpan ko at hinayaan ko hanggang sa kumulo. Then, makalipas lamang ang ilang minuto, mga manay, ayan. So, madali na lang to dahil luto na rin naman yung ating pata. Dahil ito ay napalambot na at naiprito na nga rin. So, hindi na to matagal lutuin. Bale, isusunod na rin natin dito, maglalagay ako ng 200 ml na tomato sauce. So, parang ang style nito, gagawin ko na lang siyang kaldereta. Then, pwede rin kayong gumamit ng chopped na tomatoes, fresh tomatoes. Then, sinunod ko, naglagay ako ng liver spread, yung maliit lang. Tapos, imimix natin.
Then, habang hinahalo ko to, medyo napuputlaan ako sa kulay ng ating kaldereta. Kaya maglalagay ako ng 2 tablespoon ng liquid seasoning. Then, naglagay din ako ng ketchup na 1/4 cup para maganda yung kulay, hindi siya yung mukhang malungkot. So, halu-haluin lang natin. At isusunod ko na rin dito ilalagay yung mga gulay dahil nga malambot na yung ating pata. So, naglagay lang ako ng carrots at yung ating patatas. Then, naglagay din ako ng 1/4 cup ng green peas, red bell pepper, at haluin ulit. So, bali dito, ang lulutuin ko na lang dito ay yung gulay. Then, tatakpan ko lang po ulit to para po mapalambot natin ang tuluyan yung ating mga gulay na nilagay. Makalipas lamang ang ilang minuto, eto na, malambot na yung carrots at patatas. Ayan, luto na ang ating kaldereta. O, di ba? Nagawan pa natin ng panibagong luto kesa masayang. Pwedeng-pwede na natin tong iserve. So, hindi na ako rito naglagay ng mga kung ano-ano pa dahil saktong-sakto na yung timpla. Kayo mga manay, ano po ba yung pagiging madiskarte ninyo kapag kayo ba ay kumakain sa labas? Tinitake out nyo rin ba yung mga natira ninyong pagkain na alam ninyo eh makakain pa? Syempre, di ba, sa mahal na ngayon ng bilihin, kailangan talaga masulit natin yung mga kinakain natin sa labas. Although na kailangan din minsan sa bahay na lang tayo magluto para mas nakakatipid. So ayun nga, yung natry namin itong crispy pata sa isang restaurant, nakapanghinayang kasi nga yung timpla is dry at sobrang alat, pero nagawan pa rin ng diskarte. So ito na po ang ating kalderetang crispy pata. O, di ba? So muli ako po ang inyong madiskarteng nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Kain po tayo. At sa mga bagong pasok lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-hit nyo rin po ang notification bell. Paalam!